Single detached na foreclosed unit ba ang hanap mo na may malaking lote yet mura lang sana ang presyo? Through bank financing sana para walang issue sa informal or illegal settlers at mababa lang yung down payment para naman malipatan mo din agad? Then don't skip this video dahil sure ako magugustuhan mo tong unit na available natin ngayon.
Hi!
Hi, this is Chiara Pepito Sabido and Marian Sabido for another foreclosed property tour. Sobrang sulit nga nito kasi forty to fifty percent below the market value to at ang laki ng lote. So lote pa lang, panalong panalo ka na. May one hundred seventy-seven square meter ka na na lot area at ninety-six square meters na rin yung floor area ng mismong unit natin. And this is a single detached unit na attic type. Hindi na pala namin ito napasok during the shooting day pero ang laki ng space sa loob.
Hindi loob.
Disclaimer, as is where is tayo, so kung anong current status ng unit yan din ang makukuha mo at syempre sa laki ng madidiscount mo, pwedeng pwede mo nang i-improve yung unit pagka-turnover sa'yo. Carport space lang din ang pag-uusapan, kasya dito, apat na sasakyan sa laki ng lote na meron ka.
Ka.
Down payment is ten percent lang at pwede pa yung installment, maximum of three to four months.
Max. Month.
Lilipatan mo rin to agad in less than three months basta approve ka na ng bank.
So,
So paano, kayang-kaya mo bang diskartehan tong unit na to? Tara, tripping na tayo. See you soon!